Magandang araw mula sa D O S T PAGASA. Ito ang ating weather update ngayong June five, twenty twenty-five, Thursday. Tuluyan na po na nagdeklara ang PAGASA ng onset ng rainy season at southwest monsoon. Yung pinagkaiba nila, yung southwest monsoon ay focus dun sa wind direction. Dapat yung, ah, hangin na nakakaapekto sa ating bansa ay nanggagaling sa timog kanluran o southwest ng Pilipinas. At ito rin ay nagdadala ng mga pag-ulan, lalo na sa western part ng Luzon, Visayas at Mindanao. Pero yung onset natin ng rainy season ay focused dun sa dami ng ulan or yung sa mga tuloy-tuloy na pag-ulan dun sa mga given, uh, months na yon kapag nag-onset na. Pero dapat isaalang-alang natin na hindi porket na nag-onset na tayo ng rainy season ay uulanin na tayo po lagi. So meron din tayong tinatawag na monsoon break. So ito yung, um, kapag malakas yung easterlies ay napipigilan yung movement or yung southwesterly wind na nakakaapekto sa ating bansa. Kaya may mga araw na at least three days na sunod-sunod na hindi tayo inuulan. Pero, um, dito sa ating latest satellite image, makikita natin yung epekto nitong southwest monsoon at ito yung magdadala ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan lalo na sa Palawan, specifically sa buong Mimaropa, sa western part ng Visayas, at sa western part ng Mindanao. Particular tayo dito sa Zamboanga Peninsula. Samantala, meron din tayong minomonitor na low pressure area. Ito po ay, ah, nasa silangang bahagi ng northeastern Mindanao or Caraga region ng about one thousand one hundred twenty kilometers. At ang latest natin na time ng pag-locate ng location nito ay kaninang three P M. Itong low pressure area na ito ay inaasahan natin na sa loob ng twenty-four hours ay papasok sa Philippine Area of Responsibility. Pero yung development niya para maging tropical depression ay mababa. At yung northwest propagation niya, dahil meron tayong trough or yung expansion niya. Ibig sabihin ng trough of low pressure area ay merong, um, elongated, uh, extension yan na kung saan yung mga lugar na yon ay may at lower atmospheric pressure. Kapag low yung atmospheric pressure natin, doon nagkakaroon ng movement ng winds paakyat from surface na maraming, uh, moisture papunta sa, uh, atmosphere. At dahil doon sa movement ng hangin na yon, nagkakaroon tayo ng maulap na kalangitan. At dahil dito sa mga ulap na yon, ina-expect natin na magkakaroon ng mga pagulan sa eastern part ng Visayas at ganun din sa eastern part ng Mindanao. Bukod po dun sa low pressure area na yan, ay wala naman tayong ina-expect na bagyo except dun sa tinitignan natin na, na L P A dun sa, ah, na binanggit natin kanina. Para po sa ating forecast bukas, patuloy yung epekto ng parehong southwest monsoon at nung, um, trough of low pressure area. At dahil dyan ay patuloy tayo makakaranas ng maulap na kalangitan dito sa Mindoro at sa Bicol region. Sa natitirang bahagi naman ng, ah, ng Luzon ay patuloy yung partly cloudy to cloudy skies. Pero hindi ibig sabihin nun ay um, hindi na tayo uulanin. So may chance pa rin sa hapon at sa gabi, lalo na na magkaroon tayo ng mga isolated rain showers or thunderstorm. At dumadalas na yan sa mga susunod pa na mga uh, araw. Agwat po ng temperatura sa Metro Manila ay twenty-six to thirty-three, sa Baguio ay seventeen to twenty-four, sa Laoag ay twenty-five to thirty-three, sa Tuguegarao ay twenty-five to thirty-six, at sa Legazpi ay twenty-five to thirty-three. Patuloy po yung epekto ng um, trough of low pressure area at yung hanging habagat or yung southwest monsoon. Kaya patuloy na magiging maulap dito sa Palawan, sa buong Visayas, at ganoon din sa buong Mindanao. Pero hindi po ibig sabihin yan ay one hundred percent na uulanin tayo. So maaari pa rin po tayo na maka-experience ng maalinsangang panahon, pero mataas din po yung tsansa ng mga pag-ulan dahil sa mga nabanggit natin na atmospheric um, systems. Dito po sa Puerto Princesa, ang agwat ng temperatura ay twenty-five to thirty-two, at sa Kalayaan Island ay twenty-six to thirty-one, Cagayan de Oro ay twenty-five to thirty-two, at sa Davao ay thirty-two, uh, twenty-five to thirty-two. So gaano ba kadami yung ine-expect natin na bagyo ngayong buwan ng June? So ine-expect natin na may one to two tropical cyclone na papasok. Pero hindi ibig sabihin nun na limitado lang sa number na yun. Maaaring lumagpas din ito ng dalawa, uh, depende sa atmospheric systems na makakaapekto sa ating bansa. Also, kung mag-develop man yung low pressure area uh, into tropical depression or maging ganap siya na bagyo, tatawagin natin tong Auring at ito yung magiging unang bagyo sa taon na twenty twenty-five. Pero ito po ay somewhat na rare case dahil minsan may mga taon na um, January pa lang ay nagkakaroon na tayo ng bagyo. Pero this year, June po um, yung buwan na in-expect natin na baka dito pa lang sa buwan na to magkakaroon tayo ng bagyo. So ito po yung climatological track o ito yung usual track pag tinignan natin yung mga previous na mga bagyo na dumaan sa ating Philippine Area of Responsibility sa buwan ng June. And kung titignan natin yung climatological number or yung historical average na dami ng mga bagyo na pumapasok sa Philippine Area of Responsibility, during month of June ay nag-start pa lang na dumami. And then sa first half ay konti yung mga pumapasok na bagyo, pero sa second half, simula June hanggang December, ay dito na, or siguro November, ay dito na yung mga buwan na kung saan marami yung mga bagyo na pumapasok sa ating Philippine Area of Responsibility.